So another day, another unit na naman po ang ating susubukan for today mga kabengbeng, sa mapagpalang araw po sa ating lahat. So meron tayo dito uh, Scorpio um, P C P dito sa ating harapan. Ito po ay unit ni Ma'am Desiree Caluya. So receiver yata siya mga kabengbeng. So Ma'am and sir, ito na po ay inyong unit. Napakaganda. Ayan, napakapogi po. So unit lang po yung avail ni sir, units with silencer and also yung bipod. Baka makalimutan natin. Papadala din natin mga bengbeng. So sir, ito na yung unit mo. twenty-four inches long barrel, naka point four five liter bottle tank. Uh, three cock variant po ito, pero uh, tinutono din natin ito sa three cock syempre, doon sa pinakamalakas niya. Then ito twenty-four inches long barrel, napakalaking silencer. Regulated po, one thousand eight hundred P S I output, three thousand P S I maximum input. Ano pa ba? So ito, subukan na natin mga bengbeng using um, Meteor pellets. Then siguro subukan din natin sa Astro. Pero nakita ko, uh, naisubukan ko na siya sa Meteor, pero subukan pa rin natin sa Astro, no? So sir and ma'am Kaluya, ito na po. Ay, oh yes, uh, ito na po, atin na pong subukan itong inyong unit. So papalagay lang natin yung ating side cam, no? Para may videohan po natin. Pasensya na sir, na-delay yung video natin. Dapat kahapon pa to. Kaso na busy po, pasensya na. Ayan. So yung ating steel plate pala is nasa thirty-five point five meters. Ayan. Subukan natin sa Astro and Meteor po. Unahan natin sa Meteor. Meteor muna tayo. So undersized and sorted straight from the box na mga bala po yung ating gagamitin. First shot po. Yung first shot. Second shot po. Yun. Ganda tumama. Zero lang natin. Third shot na po tayo. Solid, ganda tumama sir. Pang-apat.
Panglima. Pang-anim. Solid. Halos ayaw lumaki ng ating groupings mga kabengbeng. Ganda tumama. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. And last, pang-sampu. Grabe tumama sa Ast, ah, sorry, sa Meteor mga kabengbeng. Kaya napakagandang gumrouping. Napakaliit lamang po sa thirty-five meters mga kabengbeng. So, punta naman tayo dito sa bandang itaas ng ating uh, plate. Subukan din natin siya sa Astro. Astro naman. Halos same zeroing lang sila. Mataas lang ng kaunti yata yung Astro. Ganda rin tumama sa Astro. So yun, mapa Astro, mapa Meteor. Napakagandang tumama po. Solid. Pangapat or panglima yata. Pangapat. Panglima. Pang-anim. Solid. Ganda tumama, sir. Ganda tumama. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. So yan, hindi talaga namimili ng bala yung unit ni sir. Napakagandang tumama. Pang-sampu. So yan sir, ready to ship na yan. Papaship na natin today. So yan, thank you po. Salamat sa tiwala, sir. So puntahan natin ito naging groupings ng inyong unit. Grabe tumama unit ni sir. So yan, wala pong daya, no? Nakikita nyo naman po kung ano yung nakikita natin sa camera or kita nyo kung ano yung nakikita ko sa scope. So puntahan po natin yung ating naging groupings.
Grabe mga kabengbeng, napakagandang tumama ng unit ni sir. So sa Meteor, nasa eight ninety-five F P S siya. Sa Astro, nasa above uh, nine hundred. Nasa nine hundred five, nine hundred ten, ganyan siya. So dito sa Meteor, ito sa taa, ito sa ilalim. So yan po yung Meteor. So yan sir, nagkapatong-patong na lang dyan yung pellet. Napakagandang tumama, solid. So ayan lang po yung kanya ano, grouping set lang. So yung sa gilid, nabakbak lang yung pintura. Grabe, napakaliit, maliit pa yung aking daliri. Dito naman po, ten shots din. Ayan po. So mas maliit pa rin yung groupings niya sa Meteor. Ayan po, talagang ipon na ipon dito lahat oh. Ayan. Dito meron dal- dalawang bumaba. Pero solid pa rin mga bengbeng, napakaliit pa rin. Ganda tumama ng unit ni sir. So yun, salamat po mga bengbeng again. Peace out po.